Siyempre, bago yung guest natin, ako muna. Para pakita natin sa guest natin kung gaano ako kasanay sa mga hot sauce. <coughs> Basic! <laughs> Parang hinalikan lang ako sa pisngi.
Hmm, depende kung kaninong halik. Kaninong halik ba?
Yes. Uff, nag-iinit ako. Di ko alam kung sa sili ba o dahil sa'yo eh. Aircon naman tayo, di ba? Back in the day, she was the woman. The queen of my wildest fantasies, Miss Paloma Estrella. Yung sayaw niya, yung tawa niya, grabe. Isa siyang diyosa. First love never dies daw. Pero first fantasy, mas matindi. Hindi nabuburahin ng tadhana. Hello mga kasili! Yes, this is your host Alvin. So welcome to The Hot Ones. Ang show na magpapainit ng inyong bibig, hindi lang yan, kundi ang inyong katawan. Yes, meron po tayong kasama ngayon, syempre. Well, alam niyo naman sa show na to. Ah, grabe. Ako, ina-admit ko ah, medyo nag-init kagad ako nung nakita ko siya eh. Syempre, one of the legendary! Grabe no, parang mobile game lang. So, ladies and gentlemen, boys and girls, at sa mga nagkaka-crush po sa kanya noong taong two thousands, please meet Miss Paloma Estrella.
Hi guys!
Yes, yun.
Hi Alvin! Grabe, napakainit naman ng pagtanggap mo sa akin.
<laughs>
Baka matunaw ako niyan, ah.
Um, so, Miss Paloma Estrella, um, handa ka na bang painitin ng gabi?
Oo naman, Alvin. Sanay na sanay naman ako magpainit ng gabi.
<laughs> Wow. <laughs> Sige, so ngayon susubukan po natin ang level one ng Hot Ones. So, ito na po. Lalagyan ko na. Okay. Siyempre, bago yung guest natin, ako muna. Para pakita natin sa guest natin kung gaano ako kasanay sa mga hot sauce. <coughs> Basic! <laughs> Parang hinalikan lang ako sa pisngi.
Hmm, depende kung kaninong halik. Kaninong halik ba?
Whew, nag-iinit ako. Di ko alam kung sa sili ba o dahil sa'yo eh. Aircon naman tayo, di ba? So yun, syempre, um, jump naman tayo sa level two ng ating hot sauce dito sa Hot Ones. So, medyo excited ako sa magiging reaction dito ni Miss Paloma. Okay? So, yan na po. Mauna na ako. Okay?
Kala ko ba matibay ka?
Grabe. Ah, <laughs> jump na tayo sa level three. Ganito yung gusto ko eh, yung maanghang. Paborito ko yung ganito. Medyo nanginginig yung kamay ko. So, um, level three, yes po.
Level three? Okay. Ang init.
Woo!
Pero gusto ko pa.
<laughs> Oh.
Well, Alvin, masarap talaga kapag naglalaro ng apoy.
<laughs> Ah.
Okay, sige, game tayo. Kung sino yung matatalo sa next round, merong dare.
Nako, yari ka. Mali ka ng hinamon, Miss Paloma. Competitive to.
Okay, sige, game. Tikman na natin. Hmm, init!
Ah, ah, saan mo nakuha yung talent na yan?
Secret ko yan, syempre, Alvin. Ikaw naman. Mukhang kailangan mo na ng dare, ah.
Sige, anong dare mo?
Hmm, sayawin mo yung sexy na viral dance ngayon. Yung dance challenge, yung sikat. Go, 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 go!
Whew! Parang, parang napasubo ako dito ah.
Game, game! Yes! <laughs> Alam mo, Alvin, tuwang-tuwa talaga ako sa'yo.
<laughs>
Lagi kang ang kinukwento ng anak ko eh.
Oh, talaga? Ah, kilala ko na anak mo?
Of course! Girlfriend mo siya eh.
Aha.
Girlfriend mo yung anak ko.
Ah.
Ibig mo sabihin na ikaw yung sa ang milf ng buhay ko?
Ano ka ba naman, Alvin? Outdated na yan, no? Iba na yung tawag sa akin ngayon. Hot mom.
Ah, <laughs> ah, okay. Ah, oh.
Ah, babe, kamusta yung taping today? Balita ko, guest mo daw si Mama.
Mainit.
Mainit? As in, spicy?
As in, mainit.
Babe?
Medyo mainit nga pa eh. Um, so yun, um, Miss Paloma, ready ka na ba sa game natin para sa mga viewers?
Magpainit ng gabi. Iba pa yung game.
Ah, iba pa ba yan?
Magpainit kasi yun yung isasagot ko eh.
Ah, sige, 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 sige. Ah.
Okay, ready.
Ah, yung dito po, yung pag ganun ko. Yung magkakaroon ako dito. Gaganon lang ako. Tapos, parang mag-iwan lang ako dito, no?
Okay, ganito. Mag-game tayo. Truth or dare. So, kung sino yung matatalo, ano yun?
Nako.
Kung sino yung matatalo sa next, next round, tama ba? Kung sino yung matatalo sa next round, may dare. Okay, mali pala. Sorry. Kung sino yung matatalo sa next round, okay. Oh, girlfriend mo yung anak ko.
Ah, ibig sabihin, ikaw yung... Yung... Yung milf sa... Sa ano yun? Ano yun?
Milk ng buhay ko! <laughs>
<laughs> Milf ng buhay ko! Milf ng buhay ko!
Milk sa, sa, saan yun? Saan yun?
<laughs> Milf ng buhay ko.
Okay, game.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Juans.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.